Hi guys, muling nagbabalik. So ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. Halos limang buwan din ako di nakapag-vlog guys. So na-miss ko rin to. Masyadong busy rin kasi tsaka wala ako gaanong maisip din kasi na content. Ngayong araw guys, ha, simpleng content lang muna yung gagawin ko ngayon. Dumating na kasi yung in-order ko na langis sa Shopee tsaka yung step grill na ilalagay ko dun sa aking motor. Ang una ko palang ginawa dito guys, tinanggal ko muna yung fairings dito sa may ilalim ng upuan. Dito kasi kakabit yung bracket ng step grill natin sa ilalim ng upuan. May parang mahabang tubo dito kasi guys na nakalock kaya kailangan natin tanggalin yung fairings para matanggal natin yon. Pagkatapos ko maikabit yung bracket, binalik ko na rin yung fairings. At dito nga guys, namomroblema ako kasi yung nakuha kong step grill ay hindi po siya plug and play. At kung mapapansin nyo guys, pati yung tornilyo hindi siya makapasok dun sa butas kasi hindi siya pantay. Hindi katulad dito sa kabila na pasok na pasok. Pero yung dito sa dulo guys, hindi rin makapasok dun sa butas ng motor ko. Kinontak ko na rin pala yung seller nito pero ang sabi sa akin ibalik ko na lang daw. Pero hindi ko na lang ibabalik guys kasi malayo yung bayan dito sa amin. Abala lang yung maidudulot sa akin nun kaya pinagtiyagaan ko na lang to. Kaya ginawan ko na lang ng paraan guys para lang tumugma dito sa motor ko. Ayan siya guys, kung makikita nyo, so pasok na pasok na siya ngayon, di katulad kanina. Bumili pala ako na ito guys para may patungan ako ng isang case ng Red Horse dito sa aking harapan para iwas gasgas na rin dun sa fairings niya. Pagkatapos ko magkabit ng step grill, sinunod ko na tong pag-change oil ng aking motor. Dalawang libo na rin kasi yung naitatakbo ng aking motor kaya kailangan na talagang palitan. Sa sobrang higpit nga guys ng drain plug dito, pati yung mukha ko napangiwi na rin. Tigan ko pang magamit yung sandaang porsyentong lakas si Taguro para matanggal lang tong drain plug na to. At ayun na nga guys, buti natanggal na natin yung drain plug dito. Dalawang libong naitakbo pala na itong langis na gamit ko guys. Grabe, sobrang linaw pa niya. So pwedeng pwede pa to guys kahit two thousand five hundred siguro. Pero para sa akin hanggang two thousand kilometers lang yung pinaka-maximum ko. Sinunod ko na rin palang tanggalin tong oil filter cap kasi papalitan ko na rin yung oil filter niya. Isa-isa ko palang tanggalin yung tornilyo dito para matanggal ko siya. At ang kailangan nyo dito guys ay eight millimeter para matanggal tong tatlong tornilyo. Tinignan ko na rin yung oil filter niya guys pero hindi naman siya gaanong maitim. Ito nga pala yung gamit ko na langis para sa aking motor, yung Motul na ten W forty. Since day one guys, ito na yung gamit ko na langis para sa aking motor kaya proven and tested na sa akin to. Bago ko pala kabitan ng oil filter guys, binabasa ko muna siya ng langis. Ito rin pala yung tornilyo guys, binabasa ko muna ng langis bago ko ikabit ulit para di gaano nag-i-stack up yung tornilyo doon sa loob. Pero para sa akin guys, opinion ko lang yun ha. Bala kayo guys kung anong opinion nyo. Higpit kamay nga pala muna guys yung ginagawa ko dito bago ko higpitan ng tools natin. Bahagyang higpit lang pala yung ginagawa ko dito guys kasi imbes na change oil lang yung gagawin natin, baka maging change oil dahil na lost thread yung tornilyo. At isasalin ko na nga pala yung pangmalakasang langis natin guys dito sa aking motor. Dito nga guys magkakasubukan kung hindi pasmado yung kamay ninyo. Wala nga pala akong gamit na imbudo dito guys kaya natapon yung langis. Pero buti na lang guys, mahaba yung nguso nitong bote. Madali na lang natin maisasalin yung langis. one liter nga pala itong binili ko guys pero nine hundred fifty milliliters lang yung isasalin natin. Yun kasi yung nakasaad sa manual para sa Sniper one fifty. Pero dahil sa may natapon na langis guys kaya papasobrahan ko na. Yung lumang langis guys, sinalin ko muna dito sa bote. Medyo malinaw pa naman kaya pwede pa to gamitin. Ginagamit kasi ito ng tatay ko, pinanchi-change oil dun sa Kawasaki Barako niya.
Chinek ko na rin guys kung nagbabawas ba yung langis. At good news guys, hindi po siya nagbabawas sa loob ng two thousand kilometers na tinakbo. At pagkatapos ko mag-change oil guys, papaandarin ko muna yung aking motor sa loob ng limang minuto para kumalat yung langis sa loob ng makina niya. Kung nakaabot man po kayo sa dulo ng video na to, huwag niyo po sanang kalimutan magsuporta. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo.